Ayun, ngayong araw magluluto tayo ng margarine at ilagay natin sa popsicles. Wala tayong magawa ngayong araw, so magluluto tayo. Magpiprito tayo ng margarine. So ayan, damihan na natin. So ayun na nga mga kalods. So yan, na-overcook na. <laughs> Na-overcook na. Tapos, ano yan? Ba't mangga? So yun, uh, piprituhin din natin. So lagyan natin ng mantika hanggang sa uh, golden brown siya. Ano yun? Yan, tapos, pag na golden brown na, hahauin na, ah, yun, tinanggal na siya. Tapos, strainer. Kasama na natin yung um, margarine. Tapos, yung pinunasan din. <laughs> Pinunasan. Tapos, okay, hihiwain na. Tapos, ayun, hiniwa na. Oh, tapos kakayurin. Pagkatapos ng kayod, ayun, kayurin mo lang ng kayurin hanggang matapos. So, pag natapos ng kayurin, lagyan mo na. So, ba't kumuha ka ng kutsarang walang <laughs> kwenta, may butas sa gitna. Tapos, i-mix, mix, mikos, mikos mo. Tapos, i-mikos, mikos. Ilagay mo sa, ano yan, dikdikan. Dikdikan. Tapos, gamitin mo ulit yung kutsarang walang kwenta. Tapos, haluan mo ng ice, ice drop ba yan? Ice cream. So, ayun, kayurin mo ulit. Yun, pag napagod ka na, isama mo na lang lahat. Hindi na, hindi na lang sinama yung ano, yung popsicle. So, yun, dikdikin mo ng dikdikin hanggang sa madikdik lahat. Tapos, ano yan? <laughs> Nilagay, ginamitan pa ng ano yung teaspoon na butas din. Ay, walang kwenta. Nilagay din sa ano, sa shake, sa ano ba yun? Shaker. Tapos, lagay sa molder. Tapos, ayun, lagay sa freezer. Tapos na palamigin ulit. Tapos salain. Ha? In-strainer ulit. Tapos yun. Lalagyan ng kulay hanggang sa ma... Tapos mikos-mikos mo ulit. Tapos na mikos. Kumuha ka ng asukal. Ah. Tapos salain mo. Ay, ang talino. Gumamit ng strainer. <laughs> Tapos, tapos gumamit ng chopstick. Tapos ihalo yung manggang ano, tapos margarine. Ginamitan ng chopstick. O, diba ang talino? Tapos mikos-mikos mo. Ayun pala, may mga ano, ano pala eh. Tapos ilagay mo sa pan. So didikit yan kasi wala kang nilagay na foil. Tapos steam na natin. Tapos, ano yan, harina. Ayun. Tapos, ay ano yan? <laughs> Sabi na nga, dumikit eh. Parang ano eh, yung <laughs> sinukang gerber. Ano ba yan? <laughs> Gerber. Tapos hiwain. Ah, tapos, Tapos ilagay na yung na ano, yung na molds na kanina, yung mangga. Tapos ano yan? Anong luto yan? Sarap siguro yan. <laughs> Butchi. Yan, hindi pa naluto ah. Binuksan niya na agad. Ano meron? So yun, salamat sa panonood. Bye-bye. Guloy natin yung buhay natin.